Mga kababayan, may paparating na malakas na ulan. Pero hindi lang ito baha ng tubig, kundi baha ng investigasyon. At sa gitna ng bagyo ng politika, may tatlong komite na magsasama-sama para harapin ang pinakamalaking isyu ng bayan ngayon. Ang flood control projects ng DPWH. Ang tanong, flood control ba to? O flood of corruption? Ito ang Gising Bayan PH, na kung saan uulanin natin ng tanong ang mga politikong ayaw mabasa ng katotohanan. Tuwing tag-ulan, baha ang problema. Pero ngayon, baha pa rin. Baha ng balita, investigasyon, at kung minsan, baha ng pangungurakot. At ngayon, may bago na namang eksena sa Kongreso. Tri-Committee. Oo, tatlo na sila. Parang love triangle. Pero imbis na puso, pera ng bayan ang pinag-aagawan. Ang House Committee on Public Accounts kasama ang DPWH nag-briefing tungkol sa flood control projects. Pero imbis na isang committee lang ang humawak, gagawin na itong TRICOM. Ang tanong, bakit biglang naging tatlo? At bakit ngayon lang? Mga kapatid, kung sa barangay hall nga, minsan wala pang quorum. E paano pa kaya kung tatlo na ang committee? Baka sa halip na investigasyon, maging reunion party na lang ito. Bawat taon, bilyon-bilyon ang inilalabas ng gobyerno para sa flood control. Noong 2024, higit 213 billion ang budget.
Awesome!
Pero sa kabila ng halagang yan, bakit parang mas lumala pa ang baha?
Sa briefing nitong nakaraang linggo, lumabas ang mga issue, ghost projects, sobrang mahal na kontrata, at ang drainage na ginawa, mas mabilis pang umapaw kaysa sa alkansya ng utang. Kasi, parang cellphone ng tito mo. May bagong model taon-taon, pero parehas lang ang specs. Ang kaibahan lang, mas mahal siyempre. Bilyon-bilyon ang pondo, pero ilang proyekto tila nawawala. Ghost projects. May ilan namang ginawa, pero parang naulan ng budget inflation. Parang love life ng ex mo yan. Ang dami ng ginastos, pero wala pa ring resulta. Sa huli, ikaw pa rin ang lumulubog. Ngayong papasok na ang tinatawag na TRICOM, tatlong committee na magsasama para mag-imbestiga. Public accounts, infrastructure, at good government. Sabi ng iba, mas marami, mas mabuti. Pero para sa politika, mas marami, mas magulo. At minsan, mas maraming pwedeng pagtakpan. Kung tatlo na ang committee, tatlo rin siyempre ang catering. Pansit para sa una, lumpia sa pangalawa, leche plan sa pangatlo. Pero ang tanong, may matitira pa bang budget para sa proyekto? Sa pag-uusisa ng Gising Bayan PH, may iilang kontraktor na paulit-ulit na nanalo sa bidding. Kahit may record ng delay o palpak na proyekto. May drainage project daw sa isang bayan. Pero pag ulan, mas mataas pa ang tubig kaysa sa tulay.
Ghost projects? Meron din. May completion report pa nga eh. Kahit wala pang hukay na ginagawa. Pero mga kababayan, hindi lang ito tungkol sa infrastructure. Ito rin ay laban sa mga politiko. Noon kasing nakaraang May 25 election, ang flood control projects ay maaaring naging panghakot pala ng boto. At baka ang TRICOM na to maging stage para pabagsakin ang kalaban at protektahan ang kaalyado. Parang barangay piyesta. Lahat may kanya-kanyang banderitas. Pero iisang lechon lang ang pinag-aagawan. Hindi lang to tungkol sa baha. Ito'y laban din sa Kongreso. May mga nagsasabi kasi na may mga proyektong idinikit sa pangalan ng ilang mambabatas noong nakaraang 2025 election. At ang TRICOM, baka maging triple armor para sa mga kaalyado. Kumbaga sa sabong, may tatlong manok sa ruweda. Ang problema, baka lahat sila, iisa lang ang may-ari. Sabi sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 26 hanggang 27, ang bahay na itinayo sa buhangin, babagsak kapag bumuhos ang ulan. At tila ba ganito nga ang proyekto ng ilan? Walang matibay na pundasyon. Kasi ang inuuna, pundasyon sa bulsa. Kaya pala hindi maayos ang drainage. Kasi ang tubo, porsyento pala na napunta sa iba-ibang tao. Kapag hindi ito tinutukan, lulubog hindi lang ang mga kalsada, kundi pati ang kinabukasan natin.
Mga kababayan, mas maigi talaga hindi lang sa social media tayo bumabanat. Kailangang bantayan natin ang bawat hearing, bawat kontrata, at bawat piso galing sa ating buwis. At kung may politikong ayaw magpaulan ng resibo, baka hindi flood control ang tinatayo niya. Baka swimming pool sa kanyang mansion. Sa susunod na umulan, sana baha ng hustisya at katotohanan ang umagos. Hindi baha ng kasinungalingan. Bantayan natin ang bawat meeting, bawat report, at bawat kontrata. Kasi sa bansang to, kapag natutulog ka sa pansitan, lulubog ka sa pansitan. Ito ang Gising Bayan PH. At tandaan, sa bawat baha may aagos ng katotohanan na hindi nila mapipigilan. Sa laban kontra baha ng kasinungalingan, lahat tayo ay dapat maging lifeguard ng katotohanan.
Very important po yung briefing po ngayon ng DPWH, particularly because the President in the State of the Nation address mentioned very particular things, no? And I will have to quote him. Kamakailan lamang nag-inspeksyon ako sa mga naging epekto ng habagat, Bagyong Crising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho at yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari, alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong mga kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsan nyo lang ang pera. Para hindi na maulit, so this will not happen again. First, the DPWH will immediately submit to me, to the President, a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last 3 years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list. Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin sa listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check and make sure and to know how your money was spent. End of quote. No? So very important po yung public briefing na ito and the future hearings relating to flood control projects because it is a presidential pronouncement and it is close to the hearts of the nation as to the status of these flood control projects in light of recent typhoons. No? So, binabanggit po ng Pangulo ilang mga bagay. Palpak at gumuho ng mga proyekto. So basically, ang pinag-usapan niya po dito yung mga substandard na mga proyekto. Binabanggit niya rin po yung usapin po ng mga guni-guning mga proyekto. So basically, yung pong mga ghost projects. Ano? Binabanggit din po niya yung mga racket sa mga proyekto. Kickback, SOP, For the Boys, errata initiatives. At naglatag ang Pangulo ng ilang action steps. No? Una, yung pagbibigay po ng listahan ng lahat ng flood control projects at i-determine po yung limang mga bagay. Una, what has been started. Pangalawa, what has been completed. What were failures. Pang-apat, what were not finished. At panghuli, what were the ghost projects. No? At the level of Congress, as soon as the State of the Nation address was finished, House Speaker Martin Romualdez already made a clear response to the President's call. And he has been seeking a comprehensive congressional review of all infrastructure projects and fund implementation. This is this response of Congress today. And a particular focus will be on ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement. And the Speaker himself stated very specific action steps. Una po, real-time public reporting of project progress and fund use. Pangalawa, mandatory compliance with performance standards by contractors and agencies.
Pangatlo, National Infrastructure Audit Framework to prevent misuse of public funds. No? So this Committee on Public Accounts meeting is the House's immediate response to the President's pronouncement in the SONA, and we will seek answers from government's infrastructure agencies on the following matters. First, the necessity of flood management and control systems. Second, the existence of regional river basin and river system master plans. Third,